Po tayo ng information whenever we receive reports po that there are illegal operations around Metro Manila or in other karatig po na probinsya or mga cities. Nire-report po natin ito sa law enforcement agencies para po ma-operate din po nila.
At ilan po, Attorney, itong mga nag-ooperate pa rin sa NCR, sa mga karatig rehiyon or sa buong Pilipinas?
So, Madam Chair will just get the exact number po yung mga na-report po namin na illegal operations.
Alright, and please let us know during this hearing. And aside from the cancellation of licenses na inulat nyo na po, paano po sinisigurado ng PAGCOR na completely tumigil na yung operations in addition to what you have said?
The monitoring team po of PAGCOR as well as our security group are still regularly going around these operating sites to ensure po na hindi na po nag-ooperate yung mga former licensees sa locations na yon. We also coordinated with the local government units to ensure the cancellation of their permits in their jurisdiction. And we also coordinate with the law enforcement agencies whenever there are reports para po mapuntahan din po nila kung sinasabi pong meron pang operation dito sa mga lugar na ito.
Salamat, Attorney. Now, closer to home, dito po sa Senate, the Senate President has called for a review also of the Philippine inland gaming operators. May developments po ba na mga dating POGO operators ay nag-a-apply para sa PIGO licenses? Kung ganon, pwede bang i-provide ng PAGCOR ang komiteng ito ng bilang ng mga PIGO licensees o licenses issued ng PAGCOR? And lastly, about this topic of the PIGOs, paano po sinisigurado ng PAGCOR na yung mga ill effects ng POGOs ay hindi mangyayari din sa mga PIGOs?
I would like to apologize po with regard to the first question po, if there are applicants, I don't have direct knowledge po with regard to these applications, but we will coordinate po with the proper office to give you po the information whether po meron pong ganong klaseng applications. With regard naman po sa mga ill effects po, The PAGCOR po through this administration is serious in addressing po the responsible gaming practices. Marami na pong mga coordination na ginagawa sa mga platforms and non-government organizations para po mapaigting pa namin yung responsible gaming program ng PAGCOR. We're also looking into requiring the licensees to employ or to engage artificial intelligence programs para po mas ma-detect po yung mga habits, spending habits ng mga players, gambling addiction, and nakikipag-coordinate din po kami sa mga rehabilitation centers and non-government organizations na nagbibigay po ng mga serbisyo para sa ganito pong klase ng mga problema na kinakaharap. Also, pinapaigting din po namin yung campaign namin para po mapaalam po sa mga players that there are options for exclusion kung sa tingin po nila ay meron na po silang problema or ang kanilang pamilya po ay meron ng nakikitang problema sa members of their family, pwede po nilang gamitin itong mga exclusion programs na ito para po maiwasan po na lumala pa yung problema sa gaming po na itong mga kapamilya nila. So, PAGCOR po is very, very serious po na hindi po mangyari yung mga ill effects po ng POGO sa PIGOs, and most especially po sa mga kababayan natin, meron po tayong mga responsible gambling programs na patuloy po nating pinapaganda at pinapalakas pa.
Ngayon ko lang narinig yun, ha? Responsible gambling. Maraming salamat, Attorney Jessa. Ingat din lang po dun sa requiring licensees to employ AI habang wala pang yata, no, sa iba't ibang sektor, hindi lang sa, lalo na sa gambling, yung mga protocols at safeguards kaugnay ng AI na para hindi siya ma-hijack din, hindi para pero laban sa sinasabi ng PAGCOR na mabuting layunin niya.
Yes, ma'am, definitely pag-aaralan pong mabuti.
And bilang po ng mga PIGO licenses na na-issue ng PAGCOR?
I think, ma'am, there are already 61.
All right. Could the PAGCOR provide the committee a list of these 61 PIGO licensees?
Will do po.
Okay, salamat po, Attorney. And then a last question for PAGCOR at this point. Well, of course, alam po natin na kahit may POGO ban na inanunsyo nung Hulyo at lumipas na yung deadline ng pagban nung December 31, at gaya ng iniulat din ninyo, ongoing pa rin ang mga POGO raids sa ating bansa.
Ano po yung napansin ng PAGCOR na naging patterns ng mga POGOs na umiiwas dun sa POGO ban? Gumagamit ba sila ng ibang klaseng mga lisensya para ituloy yung mga operations nila? Yes, General Villanueva.
Magandang umaga po, Madam Chair. Actually, this is our illegal activities already. <clears throat> Yung nakikita namin dito, ma'am, eh, nag-splinter na rin sila, kadamihan dito. And we have some observations na yung iba nasa residential lang sila, sa peripheries. And actually, we have reported numerous times sa law enforcement agencies about our observations. And kaya nga namin, ma'am, ini-inspect ulit ito. Nagdo-double time pa rin kami dito ngayon. Dinadagdagan namin yung inspection time namin sa mga dating mga POGO upang malaman namin kung andyan pa sila sa paligid or nag-ooperate pa rin. And we have some observations, ma'am, na andito sila sa mga residential but in a small groups already sa mga subdivisions. Ang constraints lang or limitation sa amin, ma'am, yung mga PNP, katulad nung panahon noon, kaya namin mag-inspect anytime, kahit alas 2 ng madaling araw, nag-inspect kami. But today, medyo nahirapan kami kasi kailangan na namin ng tulong din ng local government, yung BPLO, yung visitorial power namin naapektuhan, and we had to coordinate with the building administrator kasi wala na yung most of the mga POGO yan, wala na, sarado na po yan. Kaya hindi na rin kami basta pinapapasok sa building. But hindi naman po yun ang rason para i-limit namin yung sarili namin. We coordinate with the building administrator, sa mga BPLO pa rin. Patuloy po kami nag-i-inspect kahit weekends po. Last Friday kasama, andun ako nag-supervise just to intensify. We will double our efforts, ma'am, to see to it na hindi na makapag-operate tong mga dating ano natin, yung mga pogong yan. And we're coordinating well with the law enforcement agencies. Very close po ako sa mga agencies na yan, and they've been helping us a lot. And I'd like to thank them for their efforts, their best efforts. And we will continue to supporting our law enforcement agencies, ma'am.
Salamat, General. And dun sa pag-splinter ng mga POGO sa smaller groups at pagsuot nila sa mga residential areas, subdivisions, gumagamit ba sila ng ibang klaseng mga lisensya para ituloy yung operations nila?
Wala na po, ma'am. Talagang illegal na to, ma'am. Walang lisensya. Kaya kahit hindi naman pwede sila mag-operate ng business doon sa residential, ma'am.
Salamat, General Villanueva at sa PAGCOR. Dako naman po ako sa Philippine National Police. Will it be General Pawid or General Torre or which resource person? Yung unang tanong ko po, ang PNP ba ay gumawa ng sarili niyang investigasyon kung paano nakatakas si Guo Huaping at yung mga kasama niya? Yes, General Torre.
Madam Chairman, we just provided the support and took the cue from the other government agencies. Ang unang consideration doon is it was a BI concern. So sumuport lang, ma'am, and just gathered the information from the ground and provided it through intelligence sharing.
So is there any information gathered from the ground, General, na pwede niyong i-share sa komite kung paano nga nakatakas si Guo Huaping dahil hindi pa rin masagot ng BI eh.
Unfortunately, ma'am, the focal person of the operations was not here with us, General Macapas. <laughs> Pasensya na po kayo, magtuturo ako, baka manuno po ako. Pero siya po ang point man namin doon, nakarating at sila rin ang nakita naman sa mass media, sa official reports, na sila sumundo nito.
Yes, very familiar sa akin yung pangalan ng General Macapas. Pero syempre, hindi lang naman si General Macapas ang nag-imbestiga, yung PNP. So may institutional knowledge or memory. Is there anything that could be shared on behalf of the PNP sa pagkaalam ng pambansang kapulisan natin paano nakatakas si Guo Huaping?
Yes. During the time, ma'am, General Macapas is the Deputy Director of the Directorate for Intelligence. And it was conducted through the intelligence exchange through the police attaches of the two countries.
And meron po bang any official information in writing or through informal channels sa tulong din itong counterpart intelligence agency sa ibang bansa?
Yes, ma'am. If I may request that that we'll give it to you on an executive session, considering that it also It also contains some sensitive information na nagkaroon nga ng buntot hanggang dun sa may aming PNP custodial facility. So if will allow us, we'll give it to you on an executive session, ma'am. And a written report will also be provided to the committee.
Thank you very much, General. That would be appreciated. Ayan, naalala ko na naman yung PNP custodial facility and the role it may have played dito sa buong kwento ni Guo Huaping.
Thank you.
Tapos sir, may ginawa bang investigasyon ang PNP tungkol naman sa posibleng involvement ng mga police di umano sa pagprotekta ng mga POGO bosses? And in particular, a very recent information, alam ba ng PNP itong tinatawag na POGO Muscle Force na binanggit ng PAOCC, if I recall correctly, in connection with yung recent kidnapping case?
That is part of our internal investigation, ma'am, regarding this kidnapping, yung recent kidnapping na ina-unearth pa namin ang punot dulo. We'll be giving you feedback regarding this matter, ma'am.
Salamat, General. At yung internal investigation kung meron ang PNP sa mga PNP officers or personnel na nagpoprotekta di umano sa mga POGO bosses.
Yes, ma'am, we're doing that. There are several units, particularly the IMEG, the Internal Affairs Service, the Directorate of Intelligence, and the Counterintelligence, specifically the Counterintelligence Division. It is an ongoing investigation, ma'am.
So, maibabahagi nyo rin sa amin in executive session or is there anything you can tell in open hearing?
We can give it to you in executive session, ma'am.
Salamat, General. Of course, eventually after the executive sessions at kung anong mapagkasundo ang time frame kung meron na gawing public ng PNP ang kahit bahagi ng internal investigation ito, I think makakatulong sa overall na pagreforma ng, well, lahat ng mga agencies around the table kaugnay ng learnings natin dito sa nangyari sa pagtakas ni Guo Huaping.
Yes. Yes, ma'am.
Thank you, General. Huling tanong ko sa PNP at this point in time, nung raid ng PNP CIDG sa isang POGO hub along Macapagal Avenue nitong Feb 24 o 25 lamang, ang lumabas na ebidensya ay may mga Pilipinong biktima ng mga scam enterprises na ito. At ayon sa balita,